Biglang dagsa sa memorya ko ang mga nangyari, kung paano ako paulit-ulit na inangkin ni Sir Rafael kanina, kung ilang beses akong nagpaubaya, kung paano kami parehong nag-enjoy sa pagniniig. Agad akong nakaramdam ng takot. Hindi ko akalain na magawa kong ibigay ang pagkababae ko ng ganun-ganun na lang. Paano na ako? Paano kung laro lang pala ang lahat kay Rafael? Na katulad lang din pala ako sa mga babaeng dumaan sa kanya, na pagkatapos nitong pagsawaan basta na lang iniwan. Hindi ko na namalayan pang biglang pangingilid ng luha sa aking mga mata. Pakiramdam ko ang tanga ko. Ano na lang ang iisipin sa akin ng ibang tao? Ano na lang ang iisipin nila Tita Marian sa akin? At lahat ng pamilya Villarin? Na pumatol ako sa isang Rafael Villarin na hindi ko sigurado kung seseryosohin ba ako? Bakit ba kasi ako pumayag na may mangyari sa amin? Hindi ko man lang naisip sila nanay at tatay bago ko yun ginawa. Paano ng mga pangarap ko? Mali eh. Maling-mali. Dapat talaga hindi ako nagpaubaya. Dapat talaga hindi ako pumayag na may mangyari sa amin. Dapat talaga hindi ako nagpadala sa init ng laman. Paano na to ngayon? Pagkatapos ng sarap na naranasan ko kanina, mukhang malaking problema sa parte ko ang maging kapalit noon. Hindi ko na mapigilan pang mapahagulgol ng iyak habang paika-ika na hinahanap ang damit ko. Ano ba kasing katangahan ang nangyari sa akin? At basta na lang ako gumawa ng ganun. Parang gusto ko tuloy iuntog ang ulo ko sa sobrang sama ng loob. Wala na. Tapos na ang lahat. Mukhang hindi na matutupad ang pangarap ko. Isa-isa kong dinampot ang mga damit ko na nagkalat sa sahig. Hilam ang luha sa mga mata na agad kong isinuot yon. Hindi ko alam kung may mukha pa ba akong ihaharap kay Rafael at sa lahat ng mga taong tumutulong sa akin ngayon para matupad ang pangarap ko. Pagkatapos kong magbihis ay agad kong hinagilap ang aking bag. Masakit ang buo kong katawan pero kailangan kong tiisin yon. Kailangan kong makaalis sa lugar na ito. Inililibot ko ang tingin sa buong paligid nang mapansin ko ang dahan-dahang pagbukas ng pintuan ng kwarto. Agad na iniluwa ang matikas na itsura ni Rafael. Naka-boxer shorts at sando lang ito, kaya kitang-kitang magandang hubog ng kanyang katawan na alagang-alaga yata sa gym. May masayang ngiti na nakaguhit sa labi nito habang nakatingin sa akin. Agad ko namang iniwas ang tingin ko sa kanya. Nahihiya ako sa mga nangyari sa amin. Pinagpistahan nito kagabi ang katawan ko. Lahat na yata ng parte ng katawan ko. Oh my gosh! Nakakahiya at pumayag ako. Ano na lang ang iisipin niya sa akin? Na isa akong malanding babae?
Anong ibig sabihin nito, Sunshine? Bakit bumangon ka ng kama? Kanina ka pa ba gising? Tanong nito sa akin at agad na lumapit. Biglang nawala ang masayang ngiti sa labi nito. Bagkus napalitan yun ng pag-aalala. Para naman akong nanigas sa kinatatayuan ko. Hindi ako makakilos habang patuloy sa pag-uunahan sa pagtulo ng luha sa aking mga mata. Bakit? May masakit ba sa'yo? Huwag kang mag-alala, nandito na ako. Lumabas lang ako sandali dahil may kinuha lang ako. Sabi nito at agad akong inakay pabalik ng kama. Nagpatianod naman ako. Sa totoo lang lutang pa rin kasi talaga ako. Hindi ko alam kung anong mga susunod ko pang gagawin. Sorry, okay? Tahan na, huwag ka nang umiyak. Malambing nitong wika sabay yakap sa akin. Lalo naman akong umiyak. Bakit ba kasi may... Hindi ko na natuloy pa ang sasabihin ko dahil pakiramdam ko kinakapos ako ng hininga dahil sa sunod-sunod kong paghikbi. Tell me, may masakit ba sa'yo? Gusto mo bang tumawag ako ng doktor? Masuyo nitong wika habang tinititigan ako sa mga mata. Bakas ang pag-aalala sa gwapong mukha nito. Sunod-sunod naman akong umiling. Ayos lang ako. Sagot ko at agad na napayuko. Pilit kong pinapakalma ang sarili ko. Nakakahiya na mag-iiyak ako ngayon sa harap niya. Hindi na maibabalik pa ang mga nangyari na. Narinig ko pang marahan nitong pagbuntong hininga bago muling nagsalita. Then tell me, anong problema, Veronica? Huwag kang mahiya na magsabi sa akin. Malumanay nitong wika. Natatakot ako, Rafael. Paano ng pag-aaral ko? Baka pagalitan ako nila tita. Sagot ko habang umiiyak. Sandali itong natulala habang titig na titig sa akin. Pagkatapos muling sumilay ang matamis na ngiti sa labi nito. Yun lang bang pinoproblema mo? Maliit na bagay. Sagot nito at hinaplos pa ako sa pisngi. Hindi naman mapigilan na mapatitig sa gwapo nitong muka. Hindi ko gets ang ibig nitong sabihin. Huwag mong isipin ang magiging reaksyon nila. Alam mo naman siguro kung gaano kabait sila mommy at daddy, di ba? Hindi ka pagagalitan ng mga yon. Hindi tayo pagagalitan ng mga yon. Nakangiti nitong sagot sabay may kinuhang maliit na kahon sa drawer ng isang maliit na lamisita. Nakasunod lang ang tingin ko dito, habang dahan-dahan niyang binubuksan ang maliit na kahon na yon. Hindi ko mapigilan na manlaki ang aking mga mata nang tumambad sa paningin ko ang isang magandang singsing na dahan-dahan niyang inilabas sa isang maliit na kahon. May nakakasilaw na malaking bato sa tuktok nito at dahan-dahan itong isinusuot sa daliri ko. Bigla akong nakalimutan ang pag-iyak at nagtatanong ang mga matang napatitig kay Rafael. I love you, Veronica. Will you marry me? Sagot nito sa nakikiusap na boses. Ngayon ko lang napansin na nakaluhod na pala ito. Nakaupo ako sa kama at nakaluhod ito sa paanan ko. Punong-puno ng pagsusumamo ang kanyang mga mata habang nakatitig sa akin. Ha?
Tuliro kong sagot. Ang tanga-tanga ko talaga. Yes or no lang naman ang pwedeng isagot eh.
I said.
Hindi na natuloy pang sasabihin nito nang putulin ko yon. Gusto kong makasiguro. Pero bakit ako? Maraming iba dyan. Katulad niyong mayaman at magaganda. Sagot ko habang nagpapalipat-lipat ang tingin ko sa singsing at sa mukha ni Rafael. Hindi pa rin ako makapaniwala. Kasyang-kasya sa daliri ko at ang ganda. Talaga bang ibibigay niya sa akin ito? Talagang pakakasalan niya ako? Pananagutan niya ang nangyari sa amin? Sino ba naman ako para alukin niya ng kasal? Isa lang naman akong pobreng probinsyana. Lumuwas ng Manila para matulungan ang naghihirap na pamilya sa probinsya.
I don't love them. Ikaw ang mahal ko, Sunshine. I love you very much. Minahal kaagad kita sa una ko palang pagkakita sa'yo noon.
Nangingislap ang mga matang sagot nito. Muli na naman akong naluha. Talaga ba? Mahal mo ko? Hindi mo gagawin sa akin ang ginawa mo sa ibang mga naging babae mo? Paninigurado kong tanong. Natigilan ito pagkatapos muling sumilay ang matamis na ngiti sa labi nito.
Simula nang nakilala kita, never na akong tumingin sa ibang babae. Ibinuhos ko ang buong atensyon at diwa ko sa'yo, Sunshine. Ikaw ang palaging laman ng isip at puso ko.
Sagot nito sabay taas ng kanang kamay na parang nanunumpa. Hindi ko naman mapigilan ang mapayakap dito. Hindi na dapat akong magpakipot pa. Mahal ko din naman siya eh. Isa pa, nakuha niya ng pinakaiingatan ko. Na noon pa man ipinangako ko sa sarili ko na magiging asawa ko lang ang pag-aalayan.
So papayag ka nang magpakasal sa akin?
Tanong nito habang hinahaplos ang likod ko. Oo naman. Ngayon pa ba ako magpapakipot? Nakuha mo na ang lahat sa akin. Sagot ko at sinabayan pa talaga ng pagtango.
Yes, thank you, Sunshine. Pangako, hinding-hindi ka magsisisi sa pagpayag mong ito. Ipapakita ko sa lahat kung gaano kita kamahal.
Sagot nito. Agad namang bumaha ang hindi maipaliwanag na saya sa puso ko. Naramdaman ko na lang na kumalas na ito sa pagkakayakap sa akin. Mataman akong tinitigan sa mga mata at muling naglapat ang aming mga labi. Sa pagkakataon na ito, hindi na ako nag-alangan pa. Masaya kong tinugon ang halik nito. Pareho kami ng nararamdaman sa isa't isa, kaya walang dapat na ikabahala. Rafael's POV.
Hindi ako makapaniwala na nasa bisig ko na ngayon ang babaeng hindi ko alam kung bakit minahal ko ng ganito. Alam kong natatakot ito sa nangyari sa amin. Alam kong masyado pang maaga ang lahat. Pero anong magagawa ko? Gusto kong makasiguro na akin lang siya. Na walang pwedeng magmay-ari sa kanya kundi ako lang. Nag-uumpisa na itong pumasok ng school.
Ayoko sanang pumayag. Mas okay na nasa mansyon lang siya. Kaya lang hindi ko naman pwedeng pigilan siya sa gusto niya. May mga pangarap din siya na gustong matupad. At sino ba naman ako para pigilan siya? Alam kong mag-uumpisa na itong may makikilalang iba't ibang tao ngayong balik eskwela na siya. Siguradong marami din ang magkakagusto dito. At iisipin ko pa lang na posible itong ligawan ng iba, sumasakit ng kalooban ko. Hinding-hindi ko talaga matatanggap yon. Kaya nga dinala ko siya dito sa penthouse ko. Ito yung sanctuary ko tuwing gusto kong mapag-isa. Walang sino man ang pwedeng pumasok dito kundi ako lang. Ni hindi nga alam ito nila mommy at daddy eh. Tanging si Veronica pa lang ang dinala ko dito. Isa sa pag-aari ng Villarin Empire ang hotel na ito. Sa sobrang dami ng hotel namin dito sa Pilipinas, pati na nasa ibang bansa hindi talaga malalaman ng kahit sarili kong pamilya kung saan ako naglalagi. Tanging itong penthouse na ito ang pinaka-espesyal sa akin. Nandito lahat ng collections ko. Magiging mas espesyal pa ang lugar na ito ngayon sa akin. Dito ko unang inangkin ang babaeng pinakamamahal ko. Pirmahan mo to, Sunshine. Malambing kong wika pagkatapos kong kunin ang ilang pirasong papel sa drawer. Kakatapos lang namin kumain ng hapunan at nanonood ito ng movie sa isang malaking telebisyon habang nakahiga sa kama. Gustuhin ko mang angkinin ito ulit ngayon, kaya lang hindi pwede. Ayokong lalong mabugbog ang katawan nito. Alam kong masakit pa sa kanya ang parteng yon, kaya naman maghihintay ako kung kailan ulit pwede. Ganyan ko siya kamahal. Sisiguraduhin kong maging komportable siya sa piling ko.
Ano ito?
Inosente niyang tanong habang kinukuha sa akin ang hawak kong papel. Binasa niya yon at muling tumingin sa akin.
Marriage contract?
Tanong nito, na bakas sa mukha ang pagkagulat. Agad akong tumango. Yup, sigurista ako eh. Gusto kong makasiguro na simula ngayong gabi nakatali ka na sa akin. Sagot ko.
Pero posible ba ito? Legal ba to?
Muli nitong tanong. Of course, mga abogado ko ang bahalang mag-ayos nito para maiparehistro sa City Hall. Masyadong matagal ang proseso ng kasal dito sa Pilipinas, Sunshine. Hindi na ako makapaghintay. Sagot ko habang inaabot sa kanya ang ballpen. Alanganin pang tumitig ito sa akin kaya muli akong nagsalita. Para sa katahimikan ng isip ko, pirmahan mo na yan. Matagal ang pagpaplano ng kasal ngayon. Ang daming dapat ayusin. Kailangan pa ng pamamanhikan kaya unahin na natin ang marriage contract. At least, siguradong wala ka ng kawala sa akin. Don't worry, Veronica. Magpapakasal din tayo sa simbahan. Ibibigay ko sa iyo ang pinaka-engrandeng kasal na hinahangad ng lahat. Pero sa ngayon, ito muna. Wika ko na puno ng pakiusap ang boses. Baka mamaya hindi ito pumayag na tuluyang magpatali sa akin eh.
Bakit ba ang haba ng paliwanag mo? Siyempre, pipirmahan ko to, no? Malaki ang tiwala ko sa'yo, Rafael. Isa pa, chance ko na to para magkaroon ng karapatan na manugod ng mga babaeng magtatangkang landiin ka.
Nakangiti nitong sagot. Bigla naman akong kinilig sa sinabi nito. Simpleng banat pero ang laki ng epekto sa aking damdamin. Titig na titig ako habang pinipirmahan niya ang mga papeles. Hindi maalis-alis ang ngiti sa labi ko. Bukas na bukas din uutusan ko ang lawyer ko na iparehistro kaagad ang marriage contract namin. Wala na talagang kawala sa akin ang Veronica ko.
Done!
Nakangiti nitong wika sabay abot sa akin ng mga papel. Agad ko naman yung itinago sa drawer. Dahil ipapaasikaso ko agad kay Attorney Cruz para maiparegister na kaagad sa City Hall. Well done, Sunshine. Sagot ko pa't hinalikan pa ito sa noo. Tumabi pa ako dito sa kama at malambing na niyakap. Ah, ang sarap lang ng ganitong pakiramdam. Kung pwede nga lang dito na lang muna kami para ma-enjoy ang isa't isa. Pero knowing sa aking responsibilidad ngayon, hindi pwedeng basta na lang mag-leave sa opisina. Sa dami ng trabaho na dapat kong unahin, mahihirapan talaga akong bigyan ng mahabang oras si Veronica. Pero ayos na din. At least may papel na akong panghahawakan para maitali ko na siya sa pangalan ko.
Hindi pa ba tayo uuwi ng mansyon?
Narinig kong tanong nito. Nakahilig na ang ulo nito sa balikat ko habang nakatitig sa mukha ko. Hinaplos ko naman ang kanyang pisngi at masuyong nginitian. Dito na lang muna tayo magpalipas ng gabi, Sunshine. Sagot ko.
Paano ang mga school uniform ko? Tsaka baka hanapin tayo sa mansyon.
Tanong nito. Don't worry, alam na nila Mommy kung nasaan tayo. Tinawagan ko na sila kanina habang tulog ka. At regarding naman sa iyong school uniform, huwag mo na munang isipin yan. Absent ka na muna bukas. Kailangan mo ng full rest, Veronica. Masuyo kong sagot at hinalikan pa ito sa noo. Agad itong napasimangot.
Hindi ako pwedeng umabsent bukas. Pangatlong araw ko pa lang sa school, absent ka agad.
Reklamo nito. Bakit? Kaya mo bang maglakad? Tanong ko. Agad kong napansin ang biglang pamumula ng pisngi nito dahil sa tanong kong yon. Gets kaagad niyang ibig kong sabihin.
Kakayanin.
Sagot nito sabay iwas ng tingin. Sinulyapan ko pa ang relo sa beside table at halos 12:00 na ng hating gabi. Fine. Kung kaya mo naman, why not? Pero kung hindi mo kaya, pwede kong kausapin ang school director mo para excuse ka muna bukas. Sagot ko. Agad kong napansin ang pagkagulat sa mga mata nito nang banggitin ko ang katagang yon.
Bakit school director? Pwede namang ang mga subject teachers lang ah.
Sagot nito. Mas maigi ng school director para isahan lang. Siya na ang magsasabi sa mga professors mo. Natatawa kong sagot. Agad naman itong napatango.
Sige na, matulog na tayo. Maaga pa tayo gigising bukas. Good night, sunshine. Wika ko at inalalayan na itong mahiga ng kama. Hinalikan ko muna ito sa labi bago pumwesto sa tabi niya. Tamang yakap at halik lang muna ang gagawin ko ngayon sa magdamag. Ayokong pigilan ito na pumasok ng school. Marami pa namang araw na mae-enjoy namin ang isa't isa.
Veronica's POV. Eksakto alas 6 ng umaga nagising ako. Medyo masakit pa rin ang buo kong katawan, pero kailangan kong pilitin ang sariling bumangon. Hindi excuse ang nangyari sa amin dalawa ni Rafael para hindi pumasok ng school. Babangon na sana ako nang maramdaman ko na mas hinigpitan pa nito ang pagkakayapos sa akin. Hindi ko maiwasan na titigan ito sa mukha habang nahihimbing pa rin sa pagtulog. Hindi ko akalain na tuluyan akong mahulog sa kanya. Siguro kailangan kong ihanda ang sarili ko. Alam kong maraming naghahabol na babae kay Rafael. Kaya dapat ngayon pa lang sanayin ko ng sarili ko para ipaglaban siya. Hindi din naman ako makakapayag na maagaw siya ng iba sa akin. Ngayon pa ba na naisuko ko na ang lahat sa akin? Hindi ko maiwasan na haplusin ang pisngi nito. Papunta sa kanyang matangos na ilong. Napaka-perfect niya talaga. Sana lang maging masaya kami habang buhay.
Bakit hindi ka pa natutulog?
Narinig kong wika nito, sabay hawak sa kamay ko na humaplos sa kanyang pisngi. Umaga na, kailangan ko nang mag-ayos dahil may pasok pa ako sa school. Sagot ko. Saglit itong natigilan bago ko naramdaman ang paghalik nito sa labi ko. Mabilis ang halik lang naman yon at nag-iwan nito ng libo-libong saya sa puso ko.
Ganun ba? Sige, sabay na lang tayong maligo para makasave sa oras.
Sagot nito at agad na bumangon. Tinulungan pa ako nitong makabangon na din ng kama. Ha? Mauna ka na. Sagot ko. Nahihiya pa rin ako dito. Ibig sabihin makikita na naman niya ang katawan ko kung sabay kaming maligo. Wala pa naman akong tiwala sa sarili ko pagdating kay Rafael. Kaunting halik lang nito, nadadala na agad ako. Pakiramdam ko nasa alapaap ako. Sumayad lang ang labi nito sa katawan ko. Walang choice kundi sabay maligo. Yun ang gusto ni Rafael kaya naman wala akong magawa. Isa pa, pinagdidiinan nito na mag-asawa na kami at walang dapat ikahiya sa isa't isa. Wala naman kaming ibang ginawa sa loob ng banyo kundi ang maligo lang. Harmless naman ito pero kitang-kita ang pagpipigil. Pansin ko rin na kanina pa nangangalit ang kanya. Ngayon ko lang din nalaman na ang anaconda pala na kanyang tinutukoy palagi noon kapag magkatabi kami ay ang kanya. Takot na takot pa naman ako noon. Kala ko pa naman totoong ahas. Yun pala ibang ahas at pareho kami nag-enjoy ng gamitin niya sa akin.
Sunshine, pwedeng pakihawakan. Haplusin mo lang. Ang sakit na kasi ng puson ko eh.
Patapos na kaming maligo nang marinig kong pakiusap na yon. Nagtataka naman akong napatitig sa kanya. Hindi ko kasi gets ang ibig niyang sabihin. At ano bang hahawakan ko?
Ha? Nagtataka kong tanong habang abala sa pagpapatuyo ng katawan sa pamamagitan ng pagpupunas ng towel.
Hindi kasi pwede. Hindi pwedeng pakialaman kita ngayon. Baka hindi ka makapasok ng school.
Muling wika nito. Napansin ko pang malagkit akong tinitigan sa katawan ko. Takang-taka na ako sa kanya. Agad tuloy akong nagtapis ng tuwalya. Ano bang sinasabi mo? Bilisan mo na, malilate na ako sa school, Rafael. Wika ko dito. Simula nang may mangyari sa amin ay tuluyan na ding nawala ang pagkailang ko sa kanya. Nasasabi ko na din ang mga gusto kong sabihin dito.
I mean, pwede bang hawakan mo muna ang anaconda ko? Ayaw kasing umamo eh. Galit na galit pa rin.
Wika nito. Pulang-pula na rin ang mukha nito. Parang pusang hindi manganak ang kanyang itsura. Hahawakan ko? Baka tuklawin ako niyan. Pabiro kong sagot habang hindi mapigilang matawa. Pagkatapos dahan-dahan akong lumapit sa kanya at pinatay ang shower. Ang laki ng problema nito. Talagang nakatapat pa rin siya sa shower. Nag-aalala na ako at baka magkasakit siya sa kanyang mga pinaggagawa. Ano ba kasi ang gagawin ko? Tanong ko habang nakatayo sa harap niya. Agad niyang hinawakan ang kamay ko at dinala sa kanya.
Haplusin mo lang, Sunshine.
Sagot nito sabay iginiya ang dalawa kong kamay. Wala naman akong nagawa kundi sundin kung ano ang gusto niya. Hinayaan ko na lang na turuan niya ako. Tinulungan niya ako. Patuloy lang ako sa ginagawa ko. Actually, nakakaramdam na ako ng pangangalay. Nag-aalala siyang gamitin ako ngayon dahil sa kalagayan ko. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng paghanga sa kanya. Talagang hindi niya pala talaga hahayaan na mahirapan ako. Lalo na't ini-insist ko na gusto kong pumasok ng school ngayong araw.
Shit, ganyan nga, Sunshine.
Wika nito, kitang-kita kong matinding pagnanasa sa katawan niya. Hinayaan niya na ako sa ginagawa ko. Nagiging abala na din kasi ang mga palad nito sa paghaplos sa balat ko. Rafael, gusto mo? Ayos lang naman sa akin eh. Kakayanin ko pa naman siguro. Wika ko. Pagod na ang mga kamay ko pero hindi pa rin kumakalma. Naaawa na din ako sa kanya. Mukhang hirap na hirap na si Rafael. Mataman naman ako nitong tinitigan pagkatapos nagpakawala ng matamis na ngiti.
Nope, Sunshine. Baka mahirapan ka maglakad lalo.
Sagot nito at agad naman akong napailing. Hindi, kaya ko. Promise. Sagot ko, binitiwan na ang kanya. Kusa akong ikinawit ang mga braso ko sa leeg niya at ako na mismong humalik sa labi niya na agad naman niyang tinugon. Pagkatapos naramdaman kong pagbuhat nito sa akin palabas ng banyo. Diretso kami sa kama. Nadala na din ako sa init ng katawan, lalo na nang pahawakan nito sa akin.
Don't worry, I'll be gentle, Sunshine. Sisiguraduhin ko na hindi ka masasaktan.
Mahinang bulong nito bago tuluyang pinag-isa ang aming katawan. Napaungol naman ako dahil sa kakaibang ligaya na hatid nito sa akin. Banayad ang bawat kilos na pinapakawalan sa akin ni Rafael, puno ng pag-iingat. Kaya ramdam na ramdam ko ang kanyang pagmamahal at pag-aalaga sa akin. Ilang saglit lang ay napuno ng ungol ang bawat sulok ng kwarto. Mga ungol na puno ng pagmamahal. Mga salitan ng mga anas namin sa isa't isa na nagsasabi kung gaano namin kamahal ang isa't isa. Masaya akong ipinagkaloob ng paulit-ulit ang katawan ko kay Rafael. Mahal na mahal ko siya. Ipaglalaban ko siya kahit kanino. Ilang saglit lang ay pareho naming narating ang kaligayahan. Pareho pa kaming nakangiti nang maghiwalay ang aming katawan. Isa pang halik sa noo at bumangon na ito sa kama at mabilis na pumasok ng banyo. Pagbalik nito ay may dala na itong basa at malinis na bimpo. Nagtaka pa ako kung saan niya gagamitin yun at di ko maiwasan na makaramdam ng hiya nang ipunas niya yun sa akin. "Rafael, teka, ako na." Wika at akmang babangon na para agawin ang bimpo sa kanya, pero pinigilan ako.
Hayaan mo na ako, Sunshine. Teka, sigurado ka bang kaya mong pumasok ng school? Sorry ha, hindi ko napigilan ang sarili ko.
Wika nito na puno ng pag-aalala ang boses. Agad naman akong tumango. "Huwag kang mag-alala. Ihahatid mo naman at susunduin ako sa school, di ba?" Malambing kong sagot. Agad itong tumango.
Well, kung ayaw mo talagang papigil, wala akong magagawa. Pero kapag hindi mo talaga kaya, huwag kang mahiyang magsabi sa akin, ha?
Sagot nito. Agad akong tumango at bumangon na ng kama nang mapansin ko na tapos na ako nitong punasan. "Opo, Sir Rafael." Pabiro kong sagot. Iiling-iling naman itong napapangiti.
Anong sir? Sige, ulitin mo pa akong tawaging sir. At pareho tayong hindi makakapasok nito. Baka tuluyan kitang malumpo ngayong araw.
Sagot nito. Nagmamadali tuloy akong naglakad palayo ng kama. Hinagilap ang mga damit na isusuot ko na noon ay nakaredy na sa sofa. Masakit talaga ang katawan ko. Pakiramdam ko gustong humiwalay ang balakang ko sa katawang lupa ko. Pero kailangan kong magkunwari para hindi niya ako pigilan na pumasok ng school. Ayokong umabsent lalo na't wala pang isang linggong nag-umpisa ang klase. Hinayaan na ako ni Rafael na magbihis ng school uniform. Naging abala na din ito sa pagbibihis ng kanyang pang-office attire. Naka-gray suit at trousers. White long sleeves with necktie and leather black shoes. Sa pananamit pa lang ay halata ng mataas ang katungkulan nito sa kumpanya. Of course, proud girlfriend naman ako. Ay, hindi pala girlfriend, asawa pala. Yan kasi ang palagi nitong nababanggit sa akin. Asawa niya na daw ako dahil sa mga documents na pinirmahan ko.
Maaga pa naman, kakain muna tayo bago umalis.
Wika nito sa akin pagkatapos nitong isuot ang kanyang office attire. Abala na ako sa pagsusuklay ng buhok sa harap ng salamin nang lumapit ito sa akin.
Okay, sagot ko at muling sinulyapan ang reflection ko sa salamin. Nang makontento sa itsura ko ay kinuha ko ang aking bag at hawak kamay kaming lumabas ng kwarto. Pagdating sa dining area ay may mga pagkain na nakalatag sa lamesa. Although mga croissants at iba't ibang klaseng bread, pero hindi pa rin nakaligtas sa paningin ko ang cereals.
Cereal lang ba ang kakainin mo?
Tanong nito. Ipinaghila pa ako ng upuan at inalalayan na makaupo. Agad naman akong tumango.
Okay, may mga fresh milk sa ref. Ikukuha lang kita.
Sagot nito. Napansin ko pa na pinindot muna nito ang coffee maker bago naglakad papuntang ref. May dala na rin itong 1 litro na fresh milk at isang bowl. Agad kong kinuha ang cereal at naglagay sa bowl. Sakto lang na kaya kong ubusin. Nilagyan ko ng gatas at hinalo-halo.